Annyeong, mga chingu! Boring ang trabaho ko ngayong araw na 'to. Makapaogip lasi. Napakabagal kasi ng takbo ng makina. Kaya singano usad pagong so batik na conveyor. Kaya maging ang orasan ay parang hindi umuusad. Lalo na sa bandang hapon. Nako, nakakaantok. Maging ang partner kong Koreano o si Halabuji, parelax-relax lang. Wala daw challenge ang trabaho namin ngayong araw. Kahit na matanda na yan, malakas pa at mabilis pang kumilos sa trabaho. Kaya pag ganitong mabagal ang dating ng gawa, kailangan mong libangin ang sarili mo. Kaya minsan, napagtitripan ko na lang si Lolo. Siya lagi ang aking kabiruan at game na game naman siya. Singa ugaw-ugaw met a no manlureyan kami. Agay latan. Napakabait niyang Koreano, mga chingu, na kaya niyang makipagbiruan. Hindi lang sa akin, maging sa mga ka-work kong tulad kong dayuhan. Pero syempre, nandyan pa rin ang respeto ko sa kanya. Minsan nga, naitanong ko sa kanya kung bakit pa siya nagtatrabaho, gayong matanda na siya at dapat nagpapahinga na. At suportado naman siya ng kanyang anak. At ang sabi niya, parang libangan na lang daw niya ang pagtatrabaho dahil mas mahirap ang walang ginagawa. Nasa bahay lang at baka lalo lang daw siya manghina. Bali, ganito lang ang ginagawa namin maghapon, mga chingu. Mamainumay awa. Pero may time talaga na malalaki ang gawa namin at mabilis ang patakbo ng makina. Pero gayon pa man, magaan o mabigat man ang trabaho, ang importante, nai-enjoy ang trabaho natin. Siyempre, ang pakikisama sa katrabaho, dahil yun ang magpapagaan sa trabaho at para ganado ka laging pumasok sa trabaho. Kaya ingat palagi, mga chingu. Annyeong!